Ayan guys. Ayan. Mapagpalang hapon po sa ating lahat. Time check is 5 p.m. in the afternoon dito. Dito naglalakad ako tayo sa ano guys. Grabe, ang daming tao ngayon sa oras na ito. Ayan. Grabe. Ang pagod ko guys. So tingnan natin ang mga ayan, so lakad tayo. Grabe ang init. So naglalakad po mag-isa ang inyong abang lingkod. Kasi yung mga kasama ko kasi nag-back out silang lumabas kasi kakahintay sa akin. So dahil kanina may mga appointment nga ako for massage. Kaso hindi nga rin kami nagkaintindihan. Kaya ayun, nag-back out sila. Ayan, ang ganda guys ng kulay ng building. Ayan. Lalakad tayo guys. Grabe, dito ang gaganda ng mga buildings. Diba? Buildings pa lang yan. Grabe pagod. Isa lang naglalakad ay inyong abang lingkod. So, dito maghahanap tayo ng ating ma-o-okray kahit tayo mag-isa. So, ayan. Mga naglalakad. Sa oras ng mga to guys, napakaganda ng panahon. Smooth. Hindi masyadong mainit. Hindi masyadong slight lang ang ano. Ang medyo kasi nga malapit na ang taglamig. So medyo ang panahon ay maganda. Kaya ganun. So, lakad tayo. Mahaba-haba yung lakaran ko. Ang ganda ng mga buildings. Ah, diba? Na tayo doon sa highway. Grabe. Grabe guys. Naiwan ko pa yung tubig ko. Nakalimutan ko doon sa pinagkainan ko. Sabi ko dadalhin ko, tapos nakalimutan ko naman. So, lakad tayo. Ayan. Gaganda ng mga buildings, no? Hello. Ayan. So, di ba ang ganda? Marami naman naglalakad guys. Ayan. <laughs> Hello ate, kumusta? Say hello. <laughs> Ayan si ate pala. <laughs> Ang init!
Ayan guys. Naglalakbay tayo. Diyos ko. Grabe. Ang init guys, 5 o'clock. 5 p.m. po. Ay, hinihingal ako. I'm so tired. I want to rest. Ayan, just only rest actually. Grabe, ang dami yung tao sa ngayon. Ay, <laughs> grabe, hinihingal ako. Grabe tao sa ngayon. Punuan ho dun sa Maliya. So, pupunta muna ako sa church. Ayan, so mag-church muna tayo. Hindi na ako nakahabol ng mass kanina na 3 p.m. Kasi sobrang gutom ko. Kumain muna ako. Baka mag-collapse ako sa gutom. So, ang init kasi. Whew! Grabe ganda sa paligid, guys. Ayan guys, oh. Grabe ang ganda ng kapaligiran. Dagat kasi yun guys, yung dulo. So, kaya ano.
அங்கால. அங்கால அப்படிதான் நடந்து போனோம்.
So, mapapasana all na lang tayo sa mga part. Naglalakad tayo abang lingkod. So, <laughs> grabe ang init, oh. Grabe guys. Ayan, ito ang buhay ko. Kapag ako'y nag-iisa, naglalakad lang ako. Ayan, so hindi ko kailangan na may kasama. Kayo ang kasama ko sa aking paglalakbay. Ayan. So, ayan yung Saba Sabil. Ayan, nandito ako sa Saba Sabil.